Hyundai Tucson na walang lamig ang aircon at sira na daw ang compressor. So paano ba natin to aayusin? So makikita nga natin dito na wala ngang reaksyon ng ating gauge kahit naka-on na yung ating compressor. So dalawang shop na ang pinuntahan nitong unit na to at sinasabing compressor daw ang problema. So hindi naman talaga natin sila masisisi dahil kitang-kita naman natin na gumagana yung magnetic latch at hindi nagbabago yung pressure doon sa ating gauge. At mapagkakamalan talaga natin na may problema talaga ang compressor. Bibigay lang ako ng mga tips para doon sa ating mga customer at sa mga baguhan na mga aircon technician. So itong ating Hyundai Tucson ay may dalawang nagkukontrol yan doon sa ating compressor. Una, meron siyang magnetic latch at ang pangalawa naman ay meron siyang electronic control valve. So itong electronic control valve ay nakakabit din yan doon sa ating compressor. Siya yung nagko-control ng pressure ng freon papunta doon sa ating system. So kapag itong electronic control valve na to ay sira na, ay talagang hindi gagana yung ating compressor kahit gumagana yung ating magnetic latch. So dito sa ilalim ay makikita na natin yung wire ng ating electronic control valve. So ito na yung aking sinasabi na electronic control valve. At paano ba ito tanggalin ay gumamit lang tayo ng snap ring plier. So tips ko lang dun sa ating mga customer o sa mga may-ari ng sasakyan na wala pang pambili ng bagong compressor. So pwede nyo itong subukan. So palitan nyo muna ng electronic control valve. So paano ba natin ito ititesting? Gamit lang tayo ng dalawang wire. Ayan, at kapag tinesting na natin to sa ating battery ay dapat may maririnig tayong clicking sound.
Dito sa loob dapat nagmo-move yan.
So dito ay titesting na natin. Ayan, so wala nga tayong narinig na clicking sound at hindi na rin gumagana yung valve dun sa ilalim. So confirm na sira nga tong electronic control valve na ito. So ito yung part number ng ating bagong electronic control valve. So kapag bumili kayo ay ito lang yung ipakita nyo. So naikabit na nga natin yung ating electronic control valve. So ngayon ay titestingan na natin yung ating aircon. So dapat pag in-on natin yung aircon ay dapat bababa din yung pressure dito sa ating gauge.
Ayun. So, kung napapansin ninyo, nandito sa almost 90 kanina or 80, 90 yung level ng freon, ng pressure niya nung hindi pa gumagana yung aircon natin. So ngayon, nung inon natin yung aircon, nag 40 na siya, bumaba yung pressure. Ibig sabihin, nag-work na yung ating compressor. Okay yung pinalit natin na valve. So, success yung ginawa natin. Instead na compressor, buong compressor yung bibilhin ng may-ari, electronic control valve yung muna yung ating pinalitan.
So tinestingan natin dito at sobrang lamig na ng kanyang aircon. At yun mga paps, so nakikita nga natin dito na sobrang moist na ng kanyang salamin sa sobrang lamig. So ibig sabihin success yung ating ginawa. So sana may natutunan kayo dito sa aming video. Pa-like and share and follow na rin ang ating FB page. So maraming salamat. God bless.